Hello mga guys, dito kami sa loob ng kumot. Magsuob kami dahil may lagnat ang anak ko, kaso lang grabe ang pawis ko. Yung anak ko wala man lang pawis, oh. Oh. Yan.
Ah!
Yan na. <laughs> Ayan po kami. Sa loob kami ng kumot. Ayan yung anak ko, oh, oh. Kasi nga, dalawang araw na siyang nilagnat. So, kailangan namin magsuob. Siyempre, kasama ako, oh. Pawis na ako. Ayan guys, suob-suob kami dito mag-iina. Pag may lagnat, magsuob ng mainit na may asin. Ayan po, oh. Ayan, yung kaldero, oh. Ipansin nyo yan, kaldero. Tapos, unti-untiin nyo siyang bubuksan. Yan, kailangan may takip siya. Kailangan may takip siya. Kailangan may takip siya. So, yan, kailangan buksan mo siya paunti-unti pag para hindi kaya ng bata. Ayan. Sobrang init yan. Kasi bagong kulo siya. Ayan. Yung isa dyan nagsiselfone, walang pakialam. O, diba? Ayan. Ayan kami. Yan. Suob-suob lang kami. Ang init. Ako, naligo na ako sa pawis as in. Patak-patak na yung sa nguso ko. O, yan o. Oh. Hindi ko siya alam kung bubuksan ko na nga. Buksan na natin. Tiisin lang natin yung ano. Wala pa rin ikaw pawis. Grabe naman yung katawan mo. Yan, ganyan tutok mo kasi yan nga yung ano. Yan.
Kaya nga, kasi nga lang ano,
Lusot yung ano ha. Grabe, ultimo binti ko basa sa pawis. Akong pinagpawisan ng husto, oh. Yung anak ko, wala man lang kapawis-pawis. Siya dapat ang inano ko. Dito na ko, tuyuko ka dito na.
Ah!
Yuko ka nga dito, dali.
Ayaw!
Para mainitan.
Ah! Ah!
Saan pawis wala?
Pawis yan!
Saan?
Ay nako, pawis na nga ah!
<laughs> <laughs> Ang sungit ng anak ko, as in. Yan. Ito kasi, maliit pa lang siya. Bata pa siya, taon. Taon pa lang. Sinus pag nilalagnat siya, sinusuob ko siya ng ma magpapakulo ako sa kaldero na may takip. Tapos nilalagyan ko siya ng asin. Kung maaari marami. Ngayon, konti lang asin namin, kaya konti lang nilagay. Kagabi marami asin nilagay ko. So, papasok kaming dalawa rito. O, yan. Dati, kinakarga ko siya kasi bata pa siya. Ngayon, may isip na siya. Ngayon, nilalagnat. Tuwing nilalagnat siya, ganito kami. Kahit gaano siya kainit. Yung as in, nanuyo na siya noon sa init. Alam mo ang ginawa namin? Nanuyo siya sa init. As in, gumanon ang mukha niya sa init. Sa sobrang taas ng lagnat niya, sinuob ko lang. Yun, pinagpawisan siya ngayon. Kagabi, nagsuob kami. Ngayon, nagsuob na naman kami ngayon.
Ma, bakit ano?
Inupin ko yan para pagpawisan tayo. Ngayon, naligo na nga ako sa pawis. Oh, as in, oo, pawis. Ligong-ligo talaga ako sa pawis ngayon. Ngayon lang ako, hindi ako pinagpawisan ng ganitong exercise. Kaya kailangan wag tayo mag-electric pan agad. Kailangan abutan pa natin ng ilang hours bago tayo mag-electric pan. Pati binti ko, patak-patak yung pawis ko. Hindi ko sa kanya alam. Wala, oh, wala talaga siya. Hmm. Di siya pinagpawisan kasi ang taas ng lagnat niya. Pag nakainom siya ng gamot, yun, naiibsan. Grabe, oh, pawis ko, oh. Naligo talaga. Kagabi din naligo ako sa pawis. Grabe. Ganito. Dapat nakayuko ka ng ganun ako.
Ah!
Hmm? Wala kang pawis, ah.
Pawis!
<laughs>
May pawis naman!
Wala, oh. Saan man? Wala naman tulo dyan, ah.
Ah! Basa ako!
Sa basa.
Ah!
Wala nga. Ako nga basa ako. Tingnan mo, tulo, oh. Yan ang pawis, oh. Tulo, tulo, oh, oh, oh.
Basa nga ako!
Oh, tingnan mo. Ako ang basang-basa.
Mm.
Yan. Kailangan wag mag-electric pan agad. Kaya so, hanggang dito na lang kasi parang patapos na rin yung init. Yan. Pag una kasi bagong kulo, unti-unti lang ang bukas hanggang sa kaya, kayanin. Hanggang mas maganda talagang mainit na mainit para pawis na pawis kagaya ko ngayon. O, diba? Bumelta sa akin yung init. Bye-bye! Thank you po. Thank you for the watching. Thank you sa pagpanood nyo. Subscribe po sa aking YouTube. Thank you po.